Okay, so yun nga mga katrops, nandito na tayo sa part ng Kawayan. Nauna na yung mga kasama natin. Ayun. Ganda naman, ang ganda ng view dito mga katrops. Tuloy na tayo.
Okay, so yun nga mga katrops, dito sa part na to is binabaybay natin tong daanan papunta doon sa area kung saan hinahabol natin yung mga kasama natin. Yan mga katrops, makikita nyo sementado tong lugar na to. Tapos dito sa part na to mga katrops, meron tayong hindi inaasahang pangyayari dito na magsisimula yung semplang natin or overshoot. Dito sa part na to mga katrops, nagwiggle na yung gulong ko dito, dumulas na. Tapos dumire-diretso pa rin ako mga katrops, tinitignan ko kung makakaya. Tapos dito na sa part na to is talagang dumulas na yung gulong at bumigay na. Dito na nga nangyari yung hindi ko inaasahan semplang ko mga katrops. Buti na lang sa pagkakataon na to mga katrops, sumemplang tayo dito at hindi ako dumiretso dun sa ibaba, sa may bangin, sa may sagingan. Kung nagkataon, medyo malayo-layo yung liliparan natin mga katrops. Kaya masasabi ko sa experience na to, sobrang solid. Kawawa naman itong si Rambo. Ayun nga mga katrops, dito medyo masakit yung katawan ko. May iniinda ako dito.
Shit, disgrasya tayo niya.
Pero chinek ko naman isa-isa sa mga braso ko. May gasgas lang ako ng konti. Yan nga, buti na lang naka-gloves tayo. Tsaka naka riding gear naman tayo, kaya hindi naman ganun kalala yung ano natin mga katrops.
Shit. Slide tayo.
Kaya okay, so yun nga mga katrops, dito talaga wala na tayong kasama.
Grabe. Sakit.
Tayo na lang mag-isa. Talagang solid talaga yung experience na to.
Sakit mga katrops, grabe kawawa si Rambo.
Hindi ko pa gaano naitay si Rambo dito kasi medyo mukhang pa yung katawan ko. Na-shock ako eh sa pangyayari.
Kawawa si Rambo. Buti na lang hindi tayo ganun.
Dito na nga mga katrop, chinecheck ko na kung ano ba yung mga naging tama ni Rambo. Yan, medyo lumihis yung ating handle guard. Buti na lang meron yan. At chinecheck ko na dito mga katrops.
Grabe.
Dito na nga nakita ko yung aking
Inom tayo mga katrops.
kambyada. Nagbaliko. Tinamaan yung makina natin at naputol yung putres ng kon natin, ng motor natin. Kaya wala tayong maging putres. Yan. Medyo naipit na siya dito mga katrops. Kaya dito sa part na to, sinusubukan ko lang iangat si Rambo pero sobrang bigat niya. Medyo nahihirapan na ako dito mga katrops kasi siyempre gawa nga ng pagkakasemplang natin. Medyo Nanghina tayo ng konti. Pero kahit ganun pa man, naiangat pa rin natin si Rambo. Dito na nga mga katrops. Ito, the check na ako dito. Kasi talaga parang nablangko kasi ako dito mga katrops pagkakasemplang natin kay Rambo. Pero ganun pa man, wala namang gaanong naging tama si Rambo kung hindi yung putres lang natin mga katrops. Yun nga, talagang putol. Lagyan, ano, naisipan ko na nga naipit na lang muna dito kasi wala na talaga, naputol ng putres natin mga katrops. Kaya yan, naputol mga katrops. Kasi yan, kinonvert lang natin siya. Kaya naputol siya, bumigay na. Dito na mga katrops, chinek ko na dito yung cellphone ko. Dito sa nakasupot. Tinignan ko kung meron ba siyang damage sa pagkakatumba natin. Sa kabutihang palad naman mga katrops, goods naman yung cellphone natin. Kaya dito sa pagkakataon na to mga katrops, naisip ko na na dumiretso na lang.
Grabe, sumemplang tayo dito sa kurbadahan mga katrops. Sakit.
Hanapin yung mga kasama natin. Yan. So yun nga mga katrops, dito sa experience na to, napaka-solid talaga. Hindi ko makakalimutan tong experience na to. Yan. Dahil ito, ginawa namin to, alam namin mangyayari to mga ganitong bagay dito sa bundok. Sa mga gusto mag-trail at gusto ma-experience yon, gusto maka-experience sa mga ginagawa namin, mag-PM lang kayo. Yun mga katrops, sa page natin tsaka sa YouTube natin mga katrops. Okay? This is Rodsmotovlog, laging nagpapaalala, always ride safe and God bless mga katrops. Peace out.
Mga katrops. Ito na si Rodsmotovlog, mga katrops.